Okay, review ulit tayo. Meron ako na-discover eh. Yung unang review nito, ito ang tinutukoy ko. Ayan. Ito ay crank charger. So, may naka-wire papunta kay cellphone. Ayan. O, di ba? Sabi ko noon na ang nai-charge lang ni ano, nito ni crank charger ay sinalumang cellphone or mga analog type. So, magcha-charge tayo. Ba, ayaw makita yung video. Ayan, o. Yan, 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 yan. Tingnan nyo, kikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan? Ah. Ito yan, ha. Oh, ayan. Wait yung video ko eh. Kasi kapag nilayo ko yung cellphone, yung camera, hindi nyo makikita yung ano, indicator. So, magka-crank tayo. Hmm, ba? Nagcha-charge. Nagcha-charge siya. Ito. Ayan, ito yan. Ah, yan yun. Crank charger. Nabili ko sa China. Nabili ko to sa online. Siyempre, sa China. Ah, for some reason, meron silang produktong maganda. Ah. Compact, maliit. Oo, yun nga, kagaya nga ng sabi ko sa inyo, ito kasing cellphone na to, this, this is a, ano, analog phone. Ibig sabihin call and text lang talaga gamit nito. Ayan, ganyan yan, oh. Yung kagaya ng mga product ng Nokia nung araw na more on call and text. Meron siyang indication na meron siyang ano, ah, uh, ano yun? Uh, tools, message. Usually message at saka ano lang naman gumagana dito eh, calls eh. Meron tong hmm, settings. Ayan, ganyan lang. Usually, yan lang talaga yung ano niyan. Ayan, ayan o. Common, call and text. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ah. Itong klaseng cellphone na to. Yan ang port niyan. O, isang micro U S B at saka pang three point five speaker. Ngayon, yan, yan. Ganyang karagid yan, ganyang kakapal yan. Actually, ito yung style nung cellphone, uh, oo, tama, cellphone na binibida ni Pacquiao nung araw, ni Manny Pacquiao. Ano ito?
Ito ay U S B port pa din. Uh, going out. Ito, going in. Alam nyo kasi, itong cellphone na to, i-review ko na rin sa inyo ah. This is a mobile phone power bank. Ibig sabihin, patayin natin ha. Uh, B S Mobile. I don't know ano meaning ng B S, pero sa ano, Filipino slang term, ah, bullshit mobile. Sa mga millennials, this is a bullshit mobile kasi hindi don't know how to use this. Kaya nasanay sila dun sa internet, internet, may Facebook. So, pag napagamit mo sila ng ano, ng mga, <laughs> mga ganitong klaseng cellphone, naka! Guguho mundo nun, mas kaya naisi nun magbigte <laughs> kaysa gumamit ng ganitong cellphone. Pero ito kasi, may something kasi ito na wala ang ano, wala yung mga latest cellphone. Yung ganitong klase, ayan, tanggal ko na. Oh, di ba? Ang laki ng baterya niyan. <laughs> Ito yung butas. Oh, ayan oh. Ayan yung butas. Ito, ayan. Ito yung butas kanina. Oh. Para dito sa port na to. Para dyan sa dalawa na yan. Ang ano niyan, pwede mo itong lagyan ng dalawang SIM card at saka isang memory card. So, dual SIM siya. N T C approved. Ito, baterya niyan. Itong maliit na compact na to is considered a power bank. So, may ganitong cellphone ka. Naka. I think, ano to? Ang standby mode nito is fifteen days eh. Nagamit ko na kasi to. Tsaka emergency phone ko ito. Ito ang isa sa aking emergency phone. Kasi ito, gumagana to kahit walang cell tower. Kasi naka-exclu-, ang exclusivity use lang talaga nito is call and text. So, meron ka ng pang ano, meron ka ng pang contact sa loved ones mo, pang contact ng emer-, pang contact sa emergency, may magagamit ka na. Na hindi na hassle yun. Ngayon, kung nabubuhay ka sa internet, sa social media, hindi ito advisable para sa'yo. Kasi talagang magagamit mo lang ito pang call and text. Wala din itong M M S. This is a basic phone. So, ganyan.
Times of disaster, walang kuryente, may ganito ka. Pag naubusan na yung ano, pag wala, may, may maganda kang cellphone, problema walang internet. Wala ka ngayong games. Ito meron. May games to. Ano, Ninja Climb. Ninja Climb. Okay. Start game. Tin, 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 tin. Oh, ha? Chiu, chiu, chiu. Chok. Oh, kailangan hindi ka madikitan ng ninja. Jug, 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 jug. Oh, jug. Alright. Kasi pag nadikitan mo, ah, patay. Oh, yun. Okay. Meron to at least five bars. Kung makikita nyo yan. three bars na lang to eh. So, hindi ko talaga siya chinarge in full. Kasi, noon yung time na inaantay ko ito na dumating. So, itong ganitong crank charger, makakapag-charge ka ng power bank na cellphone. So, normally, kung kaya mo itong i-charge nito, itong unit na to, kaya din i-charge itong malaking power bank na to. If I'm not mistaken. So, tatry natin. Try natin yan. Right. Ay, hindi. Parang baliktad. Aha. Malaman natin. Bumalik yung kuryente. Oh, di ba? Ay, kaya niyang i-charge. Yeah. Oh, di ba? May papakita ko sa inyo. Ito yung light indicator para mag-charge. So, normally, isinaksak ko dito. Ayan, oh, ayan. Ayan, kita niyo yan, oh. Dito yung naka-charge, ha. Oh, dito yung nakasalpak sa ganito. So, obserbahan nyo yung light indicator kung gagana. Uy! Literal. Legit. Hmm. Diba? Binabagalan ko ng konti.
Legit, kaya niyang i-charge yung power bank. So, in times of crisis and disa- disaster and crisis, hindi ko sinabing bumili kayo. Kung ito kasi, ano to eh, ah, matagal to gamitin. Matagal to mag-produce ng kuryente. Pero, kung nabubuhay nga kayo sa latest na klase ng cellphone na kailangan ng ganitong ano, ah, power bank, huwag mo na intindihin yung brand. Ah, basta malaking power bank. Normally, malaking power bank, ikina-charge sa saan? Ang malaking power bank, ikina-charge sa two twenty directly. So, kung ano, ano't ano man, teka lang, bakit parang lumuluwag yata to? Matanggal yung tali ko ah. <clears throat> So, in short, kung magcha-charge kayo, gagamit kayo ng two twenty para ma-charge mo tong malaking power bank na to. Paano pag walang kuryente sa area nyo? Normally, gagamit ka ng solar charger. Paano kung gabi? Ah, sige nga. Habang nag-aantay ka, mas mainam na meron kang ganito. May isang klase nito. May kasamang A M, F M, flashlight, plus may additional na solar cell, solar panel. Pero kinakrank din yon. Ngayon, as well, ang review ko dito sa Kolokoy na to, this is a lifesaver. Kaya na itong mag-charge ng analog cellphone na hindi kailangan ng ano, ng cellphone tower. Gumagana to kahit walang cellphone tower. I assure you, mabagal man pero magta-transmit to. Kaya niyang mag-charge ng power bank. Kaya niya mag-charge na kasi mga, mga more or less, kasi ang it seems na ang inilalabas nito is five volts D C, direct current. Para din siyang ulo. Ito, itong puti na to, sinasalpak to sa two twenty. A C. Alternate, kukuha to ng alternating current, i-convert niya sa direct current, tapos yung D C magiging five volts, papasok sa cellphone, papasok doon sa mga, mga five volts type na electronic devices. Pero ito, kailangan mo to ng ano, literal na kuryente. Buhay na kuryente. Ito, Human powered generator. O, di ba? Bongga! Para sa mga, ano, sa mga, usually, yung mga batang nineties aware dito eh. <laughs> Kasi inabutan talaga namin to. Inabutan nito ng mga batang nineties. Yung ganitong klaseng charger. Uh, way back then, mas malaki to. As in, mas malaki pa dito sa, sa unit na to. Itong battery charger. So, that's all for now. Sana, yan o. Oh. So, magbabag out bag ako. Magpe-prepare ako ng bag out bag. Magkakasama tong tatlo na to. Uh, human powered charger, electronic charger, at saka communication device. Actually, may kasama pa yung isa. Ito, kasama din yan. Yung radyo. Yan ang aking communication device sa aking bag out bag or emergency bag, emergency go bag. Magkakasama lahat yan. Ah, hindi ko sinabing gayahin ninyo ako. Pag-aralan ninyo itong review ko. Ito ay personal review ko over, over this thing. Kasi nagka-curious talaga ako eh. Uh, pampahaba na impormasyon. Pag napanood mo yung review ng ibang bansa regarding dito, mayroon sumabog yung cellphone. So, kung sumabog yung cellphone, it's either nasobrahan yung labas ng yung emit ng kuryente dito, ng current charge. Tapos, meron namang ayaw mag-charge ng cellphone. Pero ang description kasi nito ay cellphone charger. Yes, it is a cellphone charger. Babawiin ko yung sinabi ko dun sa una kong review. Yung una kong review kasi sinabi ko hindi siya cellphone charger. But most likely doon sa mga analog type katulad ng mga ganito, yung single use na cellphone. Yun. Ito yung klase ng ano, ng isa to sa klase ng cellphone na kayang i-charge nito. So, this is considered a cellphone charger. Hindi nga lang pang-charge talaga ng mga flat touchscreen type na cellphone. I'm sorry dun sa mga uh, pinanganak na ang ginagamit ay touchscreen na yung cellphone. Kung kayo gagamit na ito para sa cellphone nyo, I'm sorry but I doubt na mapapa, ma, ma-charge nyo yung cellphone nyo. Pero kung ang gamit nyo yung mga Samsung, Lenovo, uh, Nokia type, hindi ko sinas- sinasabi ko yung brand ha, pero hindi ko tinutukoy yung brand. Sila kasi yung mga gumawa, yung mga unang gumawa ng cellphone na keypad type sa analog type.
Sila yung mga brand names. Hindi ko naman inaano yan, hindi ko naman ina-advertise sa inyo. Mas kilala kasi sila sa ganong produkto. Yung mga, yung visible yung keypad. Kumbaga, yung mga cellphone na parang telepono na kahit hindi ka nakatingin doon sa screen, makakagawa ka ng message. Kasi normally, makakapa mo yan eh. Alam mo kung nasan yung combination ng A B C, N D E F, eh, G E H, J K L, M N N, O, P Q R S, T U V, X Y Z, and space. Normally, kapag ito, pamilyar na pamilyar ang daliri mo dito, kahit hindi ka nakatingin mismo sa screen, makakapag-create ka ng message. Yun ang mga klase ng cellphone na kayang i-power up nito. Kaya niyang i-charge. Ayan. Crank charger from China. Kid. Okay. That will be all. Stay tuned again sa ibang mga review uh, with voice over personal review ko. Maraming salamat sa pakikinig. God bless us all.